Sige, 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 sige. Start na.
Uh, Mister Uh, tanaw, G R lang tawag na ko sa iyo, brother, sa G R.
Brother, brother, oh.
Uh, Mister G R, matagal po nga quoting niyo sa Hebrohanon, Hebrews, Hebrews. Kanino bang salita ang Hebrews? Salita ng Diyos, salita ni Jesus, salita ng tao, ang Hebrews.
Ah, sulat ng mga ah, ano yan? Ng mga propeta. Sulat ng mga propeta, brother, yung Hebrew.
Anong katibayan mo, bro, nga ang Hebrews sulat ng mga propeta? Dahil sa alam ko, bro, ang Hebrews unknown. Ang iba naman, traditionally, they attributed to Paul. And the modern translators and modern scholars today said, this is anonymous book. Saan ka nagkuha, nagsabi na ang Hebrews ay sulat ng mga propeta, ang Hebrews? Anong katibayan?
Yung
Natin.
Nawala, na, napatay, namatay, nawala ako.
Na. Saglit. Sige, sige. Tuloy, tuloy, tuloy.
Tuloy, tuloy.
Sagot, sagot, sagot. G R, sagot.
O, ulitin ko, ulitin ko yung tanong ko kasi sabi mo, ang nagsulat sa mga sa Hebrews ay mga propeta. Sabi mo, mga propeta, saan ang katibayan? Dahil in my research, ang Hebrews ay it's either be anonymous ayon sa mga modern scholars at ang iba naman traditionally they attributed to Paul. Paano mo nasabi na mga propeta? Anong katibayan mo?
na, nasa Biblia, brother, eh, sinulat yung Hebrews, brother, na binabasa ko, sulat ng mga propeta.
Ano nga ang katibayan? Saan mabasa na ang Hebrews sulat ng mga propeta? Saan mabasa? Ang Hebrews, the book of Hebrews, sulat ng mga propeta. Saan yan mabasa?
Nasa, nasa Biblia, brother.
Saan sa Biblia? Anong chapter? Anong verse? Maraming Biblia, maraming salita sa Biblia. Kasi Hebrews ang topic natin, Hebrews. Kinukot mo ang Hebrews, tinatanong kita, sabi mo sa mga propeta, anong teksto, anong chapter nga nagsabi na ang Hebrews sinulat ng mga propeta?
<clears throat> Wala akong mabasa, brother, eh. Pero yung Hebreo, sulat
Okay, kung wala kang mabasa, it's okay. Inamin mo. Inamin mo na wala kang mabasa. Okay? Thank you. Inamin mo walang mabasa. Sa ibig sabihin, sa isip mo lang pala. Okay. Pangatlong tanong. Nagput ikaw sa Kawikaan nga wala pang wala pang spring without, wala pang kalangitan ay nandoon ako. Tanungin naman kita, kaninong sulat ang Kawikaan? Salita ni Jesucristo o salita ni Solomon?
kay Solomon.
O, eh, bakit angkinin mo kay Jesucristo yan? Isinulat pala yan ni Solomon pala eh. Tapos inaangkin mo ngayon kay Jesucristo. Pwede ba yon ang libro ni, ni Solomon, sabihin mo ay sinabi ni Jesucristo? Pwede ba yon?
Di, brother, ano yan eh, nasa, ano, ah, galing sa Diyos na ibinigay kay Solomon.
Tapos, okay, kung sinasabi mo nga sabi ni Solomon, si Solomon nagsabi, it's okay. Wala akong tutol doon. Pero sinabi mo, si Jesucristo ang nagsabi doon. Paano ini-insert mo si Jesucristo doon? Anong katibayan mo?
Eh, ah, ang, yung, yung nando doon na sinasabi na, inari ako ng Panginoon sa, sa pasimula ng kanyang lakad, yun, si, ano, si, ah, si Jesu Cristo nung, yung ano pa siya, yung berbo, nung berbo.
Ha? Oh. Mm. Bro, bro, ang ating kausap, ako ang kausap mo.
Hindi pa siya nagka...
Tandaan mo, nag-aral ako ng Biblia. Ngayon ko lang narinig, bro, na ang salita ni Jesucristo nandoon sa Kawikaan. Dahil ang Kawikaan ay salita ni Solomon. Kung sinabi mo salita ni Solomon ito, na wala pa ang kabukiran, wala pa ang katubigan, nandun ako, sabi ni Solomon, I agree with you. Pero bakit sinabi mo kay Jesucristo?
Di, brother.
Anong katibayan mo, bro, nga si Jesucristo, may Jesucristo po ba sa Kawikaan mabasa? May pangalan ba Jesucristo sa Kawikaan?
Wala, brother. Pero yung Jesu Cristo, brother, sa, oh, hindi pa siya nag, hindi pa siya tinawag na Jesu Cristo. Berbo siya, yung tawag sa kanya, berbo. Ah, uh, balik kinuha lang yung Jesu Cristo kasi di ba, yung berbo na nagkatawang tao, Jesu Cristo. So yung
Bro, wag kang tatalon sa Juan one one. Ang tinatanong ko, ang Kawikaan. Okay? Ang Kawikaan ang tinatanong ko sa iyo. Bakit yung salita kanina, ang salita ng Hebro, sabi mo, salita ng mga propeta. Ngayon naman, yung Kawikaan, sabi mo, salita ni Jesucristo. Anong katibayan mo, ha, nga ang Kawikaan ay salita ni Jesucristo? May mabasa ba ni Jesucristo sa Kawikaan? Mayroon, wala?
wala, wala brother. Ang aking ba, brother, yung Jesu Cristo, brother, nung nagkatawang siya, nagkatawang tao siya. Pero nung hindi pa siya nagkatawang tao, yung tawag sa kanya, berbo.
Bro, hindi ko nagtatanong berbo o hindi.
Yung
Hindi yan tanong ko eh. Siya berbo o hindi. Sa simula, siya ay berbo o hindi. Hindi yan ang tanong ko eh. Ang tanong ko, ang tanong ko, yung Kawikaan kinukot mo nga sabi ni Jesucristo, paano ka nakapagsabi nga iyan salita ni Jesucristo, nga in fact, wala kang katibayan nga si Jesucristo nagsasalita diyan?
kung, kung
Guni-guni mo lang sa isip mo. O another tanong, palitan ko ang tanong. Dito tayo sa Juan one one, kasi tumakbo ka sa Juan one one. Sa Juan one one, sa, sa simula ang berbo, at ang berbo ganito, ganyan. Tanong ko sa iyo, sinong nagsasalita? Tao o Diyos?
tao,
Oo, oh, tao pala. Sinong tao nga nagsabi?
si Juan.
Si Juan. O bakit paniniwalaan mo? Tao lang pala, hindi pala Diyos eh. Ha? Dahil si Jesucristo, brother, <laughs> si Jesucristo, oh, sinabing wala pa, ano ba si Juan? Tao lang siya eh, hindi siya Diyos eh. Ha? Paniniwalaan mong salita ng tao, bakit? Yung sa simula ba ay nandoon na si Juan? Sa simula ba from the first creation, si Juan ba ay nandoon? At alam ni Juan nga si Jesucristo?
Ibig sabihin, hindi ka naniniwala kay Juan.
Ha, mamaya, mamaya ka na magtanong sa akin. Magsalita ako mamaya. Magtanungin mo ako.
Okay. Ayan, natapos na ang limang tanong. Palagay ko nga, parang nasubrahan eh. Ang tanong ko eh. Ako naman magsasalita.
Sige.